Hi guys! Sa mga followers ko dyan, thank you nga pala ng marami. Ah, nga pala, um, share ko lang kasi recently na-demonetize ako. So parang lahat ng mga subscription ko, like gano'n, hindi na makapag-subscribe yung gustong mag-subscribe sa akin. Hindi na rin ako makapag, uh, uh, maka-receive ng mga stars. So totally talaga nagkaroon ako ng violation. And yun yun is uh, copyright uh, infringement. <laughs> Sorry. Eh, kaya nga, i-pronounce nyo nga yun, copyright infringement. Okay. <laughs> Yun na yun. <laughs> And then, meron kasi akong ginawang page. Itong main account ko is, ginawa ko siya like two thousand nine. So, gumawa ako ng another page kasi na-encourage ako dun sa mga content creator na talaga namang kumikita dito sa uh, kay Meta. Mag-post ka lang na mag-post sa mga reels, ganyan-ganyan. So, hindi ako aware. Ginawa ko, gumawa ako ng, ng page ko uh, na panibago kasi hindi naman talaga ako pala post ng mga ng mga ng, about sa sarili ko, okay? So, parang gumagawa lang ako, nagpo-post lang ako like once a month, ganon, kapag may time ako. Pero, dahil nga sa na-encourage ako sa mga content creator na kumikita talaga sila like dollar or eh, pag may nagsasend ng star. So, na-encourage ako na, why not? Try me. Kasi nga, 'di ba, meron naman akong followers na six thousand plus. So, tiningnan ko, nag-navigate nang nag-navigate ako dito sa Facebook kung paano kumita. And then, unfortunately, may nag-report dun sa video sa ginawa kong page na na-copyright nga ako. So, na ano ako ni Meta, na nawala yung mga stars ko, subscription, et cetera. Okay? So, uh, binura ko lahat ng video na in-upload ko. Tapos, um, actually meron ako dun dati like thirty-four thousand views something. Pinagdi-delete ko. Tapos, gumawa ako ng appeal. At alam nyo ba, uh, hindi apektado yung page ko, pero yung main account ko, yun talaga yung, yun talaga yung, uh, nagkaroon ng violation. So, nag-worry ako kasi syempre, two thousand nine ko pa ginawa yun. Tapos, all of a sudden, <laughs> magkakaroon ako ng violation. So, gumawa ako ng appeal. So, nag-message ako kay Meta dun sa appeal section. So, sabi ko, hindi yun, hindi yun tama kasi I'm not pretty aware. Although, <laughs> alam ko, pero hindi ko talaga totally alam yun kasi nga baguhan lang ako. Tapos, so, after like one week, nag-continue-continue pa rin ako sa ano, sa pag, pag, uh, gawa ng videos, pag-upload ng videos, ganyan-ganyan. Tapos, after a week, kanina lang, nag-navigate ako ng, ng